Luya, isang sangkap sa pagkain iyong inihahanda. Subalit maliban nga rito ay saan-saan mo pa nga ba ito maaaring mapakinabangan. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin kung papaano nga bang ginagamit na pampaswerte at pangtaboy ng mga masamang elemento ang luyang ito. Kaya naman, kung mahilig kayo sa mga pampaswerteng bagay buhat sa ating kalikasan, ang videong ito ay para sa iyo. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang luya o Zingiber officinale ay isang kilalang halaman o halamang ugat na kadalasan nga ginagamit sa pagluluto at sa mga sinaunang pamamaraan ng panggagamot. Ginagawa rin itong tsaa at marami pang iba. Subalit maliban sa mga karaniwan nitong gamit ay hindi batid ng karamihan na ang luyang ito pala ay naghahatid ng swerte o sa madaling salita ay nag-aakit ng swerte sa buhay. Kaya nga, inirerekomenda ang pagtatanim nito maging sa hardin o sa pasuman sa inyong bahay. Maaaring napuna mo na rin ito na ang luya, wala man ito sa lupa, basta ito ay nasa pwesto na maayos at may tamang ventilasyon ay agad itong sumusuloy o tumutubo at nagkakaroon nga ng kuntil o ng munting suloy. Siguro ay namangha ka rin nang makita mo ito. Subalit batid mo ba na ang kuntil ng luyang ito pala ay napakaganda at napakainam na pampaswerte sa negosyo man o sa inyong sarili. Kunin lamang ang kuntil na ito, ang dulong bahagi nito, at iyo itong ibalot sa pulang tela. Ang kuntil ng luyang ito ay hindi mo nga kailangang patuyuin at maaari mo nga itong ipwesto o isiksik sa iyong wallet, sa bag, sa pouch o maging sa kaha ng inyong tindahan. Subalit mainam na ito ay basagan muna ng dasal o basbas bago ito ilagay sa wallet. Hawakan lamang ito ng dalawang kamay at bigkasin ang isang ama namin at sumasampalataya ng tao sa puso at may pagpapakumbaba, kalakip ng inyong mga personal na intensyon at mga hiling.
Ang luyang ito nga ang siyang magsisilbing pang-attract o pang-akit ng iyong swerte o mga oportunidad sa buhay. Subalit gaya ng lahat ng mga pampaswerte sa buhay, marapat na naniniwala kayo sa mga bagay na ito at syempre sinasabayan ng sipag at tiyaga. Maging noong unang panahon nga ang luya ay isa na ngang sangkap at gamit sa pagtataboy ng mga masamang elemento o negative vibes. At sa kabila nga nito ay nag-uumapaw na biyaya at swerte naman ang hatid nito sa iyo. Ikaw ba ay nakakita na rin ng kuntil ng luya? Bertud o mutya buhat sa luyang dilaw. Nais mo bang makuha? Ano nga ba ang mga tinataglay nitong bisa at papaano ito masusumpungan? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay kilalanin natin ang natatanging bertud o mutya buhat nga sa luyang dilaw. At ano-ano nga ba ang tinataglay nitong kagamitan at papaano ito mapapasakamay. Pamilyar ka ba sa luyang dilaw o tinatawag na turmeric plant? Isang uri ng namumulaklak na halaman sa pamilya ng mga luya o ginger. At ang ugat nito ay karaniwang ginagamit nga sa pagluluto. Ang luyang dilaw ay isang perennial na halaman na kadalasang tumutubo sa timog at gitnang bahagi ng Asya. Madali lamang magpatubo ng luyang ito. Basta madiligan ito o mabasa ng taunang ulan, ay tiyak na susuloy na ang mga ugat nito. Ang luyang dilaw ay pinakukuluan o hinihiwa ng sariwa, pinapatuyo at ginigiling upang maging powder na kilala nga natin bilang pampalasang kung tawagin ay turmeric powder. Ito ay lasang animoy paminta na may mayamang aroma o amoy na animoy mustasa. Ito ay nagtataglay ng yellow-orange na kulay. At kilalang kilala dito sa Asia bilang food flavoring, food color at food additives. Subalit maging noong unang panahon ay talagang ginagamit na pala ang luyang dilaw sa mga pangunahing lunas, sa mga pananakit ng tiyan at kasukasuan. Ginagawa rin itong tsaa upang mapawi ang pananakit ng sikmura. At batid mo rin ba na sa ilang bahagi pala ng India, ang tangkay o katawan ng luyang dilaw ay itinatali nila sa braso o ikinikwintas sa mga ikinakasal bilang simbolo raw ng masagana at malusog na panimula.
At higit sa lahat, ang halamang ito na luyang dilaw pala ay nagtataglay rin ng isang bertud o mutya ng kalikasan. Isang bahagi ng ugat nito na naging bato. Subalit napakabibihira lamang nito masumpungan. At ito ang aktwal na hitsura ng mutya ng luyang dilaw. Animo ito ay isang bato na hugis ugat. Subalit ano-ano nga ba ang mga taglay nitong bisa? Ang mutyang ito ay mainam na pampaswerte, lalo na nga sa mga negosyo. Mag-aakit ito ng magandang daloy ng kaperahan. Napakabisa rin ito na gamitin sa mga social life o pakikipagkapwa-tao upang maibigan ka o madaling magustuhan ng mga taong nakapaligid sa iyo. Mag-iiwas din ito sa iyo sa mga negatibong enerhiya o mga karamdaman na bunga ng mga masamang elemento sa paligid. Ingatan ito at parating dalhin upang magdala sa iyo ng swerte at bilang proteksyon. At lagi pa rin nating tatandaan na samahan natin ng sipag at tiyaga upang makamit natin ang pag-unlad na ating inaasam. Manalig sa Diyos at magtiwala sa inyong kakayahan. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Best T V, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Best T V, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Best T V. Dito yan sa Best T V. Dito yan sa Best T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Best T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong, mga bagay na sa